Guys, sira na naman yung battery ng motor ko. Wala pa tong one year ah, sira na. Kasi ang pagkakamali ko rito is hindi ko na check kung may tubig o wala. Kaya yung ginamit ko siya mga tatlong buwan lang na ano na naman, nag, nag hard start na naman yung ano ko. Uh, hirap na naman mag-start, parang walang kuryente. Ngayon pag-check ko ulit, pag-check ko, doon ko nalaman na wala palang tubig. Ngayon kasi mumurahin lang to eh. Ngayon bumili ulit ako ng battery. Ito mura, mumurahin lang din to, three hundred plus lang to. Uh, samahan nyo ko i-unbox ko to. Papakita ko rin sa inyo na kahit mura to, tatagal to. Yan guys, bago yan ha, bago. Ito, mumurahin lang din to. Parehas lang siya ng brand. Same brand lang. Ngayon, check natin to. Kung may tubig. Kasi dyan tayo kukuha ng tubig kung saka if na kung sakali na wala tong tubig. Pag bibili kayo ng battery, kahit anong brand pa yan, mas mainam check nyo yung kung mayroong ano. Yan. Yan o. Bago pa yan, bago, di ba? Nakabalot pa. Ang gawin natin, ito natin to. Kunin natin plastic. Tapos tuklapin na natin tong takip niya. Check na natin, bago natin salpak sa motor, check na natin kung may tubig. Kahit mura lang yan, battery mo. Tatagal yan kung maayos yung pagme-maintenance mo. Ayan, walang cut ah, walang cut. Titingnan natin kung may tubig. Ayan. Okay, post ko lang. Ayan guys, nagdala muna akong planggana. Ay, ah, kawali. Para testing natin kung may tubig to. Bubuhos natin. Ayan, nakita nyo. Oh. Patak lang. Walang katubig-tubig. Ayan ah. Walang katubig-tubig. Bago yan. Wala siyang katubig-tubig. Kaya yung bagong, yung binili ko na itong ganito, yung bago, mga three months lang sira na. Hindi ko kasi na-check na kung may tubig o wala. Ayan. Empty siya. Ito yung luma. Ayan, ito luma. Ito yung bago. Siyempre, para bago natin salpak to, lagyan natin ng laman. Tubig ng battery. Gamit natin ringgilya.
Yan. D I Y. Kuha tayo dito. Kasi ito nalagyan ko to eh. Bago to, bago ko nalag, na-check to nalagyan, sira na to, natuyuan na talaga to, tuluyan. Tuyo na siya, na lalo pang natuyuan yung ginamit ko. three months lang sira, nasira kagad. Yan guys. Kaya mga, sa mga bumibili ng battery kahit mumurahin lang, check nyo yung ano, check nyo yung loob kung may tubig o wala. Diba? So ito kung meron talaga to, kung ayun, okay. Meron siya pero kakaunti lang. Karga na natin. Kuha tayo rito kasi ito may laman to. Nilagyan ko to eh. Itong luma. Ayan. Dito tayo sa number one na butas. Kasi I mean guys, uh, pag to nat natuyuan, may mga butas yan, di ba? Kada isa dyan namamatay, ibig sabihin nasisira. Pag, kahit isa dyan nung masira, may walang hihina yung supply ng kuryente na to. Hihina yung supply ng kuryente niyan. Sa lahat ng battery ng, sa lahat ng battery, mapa-kotse, mapa-jeep, mapa-motor, mapa-truck, ganun ang ano niyan, procedure niyan. Kailangan alaga mo sa tubig. Yung hindi siya matutuyuan. Ayan o. Tayo nyo. Yung laman niya, halos parang binasa lang yung ano, walang kalaman-laman itong bago. Ang pagtutubig ng battery, hindi rin pwedeng apaw. Ah, hindi rin maganda sa battery ang apaw ang tubig. Ah, guys, lagi nyong tatandaan, lahat ng battery basta yung tubig niya kulang. Di ka, pag kulang yan, pwedeng ikasira niya yan. Pag sobra naman, pwede rin niya ikasira. Kaya naka-level din ang ano niyan, tubig. Kita nyo naman guys, yung bago binuhos ko, walang laman. Halos pumatak lang. Dapat dyan, ay isang patak nga lang eh. Dapat dyan marami. Yan, mapaw na yung pangalawang butas. Kahit mumurahin lang tong battery natin, kaya natin patagalin yung buhay niyan. Yung tubig niya. Basta hindi siya matutuyan ng tubig yun.
Ayan ha. Sa mga nagtitipid na nagtitipid, gusto mo gusto nang bumili ng battery eh, pero mahal. Ayan, bumili na kayo ng battery kahit mura, basta ganito lang gagawin nyo. Tatagal yan. Ayan, pauna. Ayan guys, naka, nasa ano na tayo? Apat, pang-apat na butas. Check nyo rin yan, oras na mga tatlong buwan, o tatlong buwan nyo na nagamit yung bagong bilhin yung battery. Check nyo yung tubig. Dali lang naman kalasin yan eh. Yung battery nyo, oras na matuyuan ng tubig, may damage na yun. Matik na may damage na yun. Kaya yung minsan, hirap ka mag-start. Yun na yun. Hindi lang yun, hindi lang yan sa starter. Hindi kaya sa, sa kung saan kuryente. Dito rin yan sa battery, siyempre. Panlima na tayong butas, guys. Panlima. Ingat lang. Kasi, huwag nyo ipapahid sa katawan nyo yan. Pag hinahawakan nyo yung tubig ng battery, huwag nyo ipapahid sa kung saan parte ng katawan nyo. Makati yan. Ayan o. Kita mo may tubig, no? Kanina wala kang makita. Ayan, pang-anim na butas na tayo. Ayan, okay na yung mga tubig niyan. Hindi masyadong paapawin. Balikin natin. Ayan guys, balik na natin yung mga takip niya. Siguraduhin nyo na sakto lang yung tubig. Huwag yung sobra. Yung umaapaw, huwag yun. Hindi maganda yung ganun. Pagbabalik mo yung takip, ah, dikitan mo lang ng mighty bond, eh, kaya mga shoe glue, round bond, pwede yan. Tara, testingin natin ito motor. Ayan guys, salpak na natin. Ayan guys, testingin natin.
Yo, one click. One click siya, i-start. Yung lumang battery na pinalitan ko, halos wala ano, kahit busina, wala. Yan. Okay na siya, di ba? Pag ganyan mahirap mag-start yung makina nyo, ah, huwag nyo, ah, ayaw mag-start yung motor nyo, huwag nyo ipadala kagad sa shop. Try nyo manghiram ng battery sa mga kasamahan nyo, yung may motor, para malaman nyo kung battery talaga o ibang, iba yung sira. Para alam nyo. And guys, dito na lang po. Sana po may natutunan kayo kahit